Okay, so parang araw mga teknik at uh, ngayon naman ay uh, kaproblema tong washing machine namin. Ang naging problema niya, hindi na siya masyadong nakakapwersa. Mahina na yung pwersa nitong kanyang pulsator. Pag naglalaba, halimbawa niyan, pandaring ko. Ayan, umiikot siya. So nga lang, ayan, napipigilan siya. At umiikot pa rin yung motor kahit nakapigil. Ayan, tumigil.
Hindi, umiikot.
Umiikot.
Oo. Yan.
Umiikot pa rin.
Umiikot. Umiikot.
Naglos. Kahit pigil siyang ganyan, umiikot pa rin yung motor. So, ang problema nito, pag uh, halimbawa kinargahan mo na ng tubig at nilagyan mo ng labahan, hindi na siya nakakaikot dahil uh, lumaki na, dumami, uh, ano tawag nito? Bumigat na yung kanyang load, hindi niya na kayang ikutin. So, ang nakikita kong problema nito, since napipigil, napipigilan siya pero umiikot pa rin yung motor, so hindi motor ang problema. Pati yung kanyang belt papunta dun sa pulley, umiikot pa rin. So, ang posibleng problema nito ay sa gearbox. So, medyo madugo ito mga teknik kasi medyo malalim yung kanyang gearbox. And papalitan na lang natin. So, una natin gagawin mga teknik ay tatanggalin natin yung kanyang pulsator. Ayan mga teknik. Papalit nga lang din yung kanyang belt. Ah, teka. Nakayari. May natanggal na tornilyo mga teknik. Oh, yung mga teknik oh. <laughs> Kita nyo? Yan oh. Oh, thanks God. So, ito mga teknik. Yan, tumalsik yung kanyang bolt and nut. Yan lang po siya. So, ibabalik natin to ngayon. Ah, nabali. Broken mga katiknik. So, hahanapan ko na lang. Hanapan na lang natin. Bolt and nut. So, ayun. Thanks God at uh, nakita rin yung problema. Pero paano nangyari yun? Biglang na-kwan siya. Ah, buti na lang. Ito lang problema niya. So, hanapan ko siya ng bolt and nut. Yan. Okay, thanks God. At ayun lang problema. Sana maging maayos na siya. Yan, oh, na nawala yung ulo. Pero paano nangyari yun? Mapagtataka naman. Sobrang uh, sanggali yung persa.
Okay, check natin. Thank you, Lord. Sa mga teknik, meron tayong kan uh, tornilyong nakita nakakalat sa ating mga tools, yung mga tira-tira. So, tingnan ko kung alin dito yung mag-fit. Pero unahin ko itong mas malaki. Mas malaki kasi ang diameter nito. Mataba. Itong isa naman, try natin. Ito. Sana ito yung mag-fit. So, yan mga teknik, bago natin isarado. Testing natin. Ayan. Hirap na pigilan. Hindi na siya napipigilan. Hindi na siya napipigilan na. So, ayan. Testing natin yung mga sa paglalaba. At tingnan natin ngayon. Okay. Thanks God. At ayun, okay. Nakakuan naman tayo. Katipid. So, ayan na siya mga teknik, oh. Kailangan sinalangan na kaagad. Ayan. Malakas magwasiwas. Kaya ayan maganda sa kon na to. Talagang winawasiwas niya yung kwan, labahan. So, praise God and thanks God dahil uh, sa bagay na to, nagawa natin ng hindi naman tayo nakagastos. Shaft lang pala yung problema. Akala ko yung pinaka pinaka gear niya, tawag nito gearbox. Pero salamat sa Diyos dahil uh, yung shaft niya lang pala. Buti nakita kaagad na imbes na magbabaklas uh, na sana kanina ng kwan, gearbox. Pag uh, bukas ko sa likod ng washing, bumungad kaagad yung butas ng kwan, ng pulley na nakakabit sa gearbox. Gearbox pala. So yung pinaka-shaft niya, yung humahawak sa pulley at saka gearbox, yun ang nawala. So yeah, thanks God. At uh, marami tayong mga kwan, mga nakakalat lang na tornilyo na ganun, bolt and nut. So okay na po siya. Maraming salamat ulit sa inyong suporta. More power and God bless.